For today's video, agtakaw tayo ti utong! Eme! Hello mga kalakwatsa! Welcome back sa Louie T V. Nagpunta nga na naman tayo ng bukid para kumuha ng mga gulay. Dahil magluluto tayo ng reka-reka. Kung ano yon ay panoorin ninyo ang buong video.
Video.
Inuna na nga natin kumuha ng sitaw, okra, talong at puso ng crush ko. Charot! Ang puso ng saging, o diba? For the effort ang person. Hindi ko nga alam, hindi naman akong sumungkit ng puso ng saging pero ako ang pinagpawisan. At eto na nga ang mga nakuha nating mga gulay, diba? Perfect! Iba din talaga mga kalakwatsa kapag may tanim ka ay sadya nga namang may aanihin ka. Inumpisan ko na nga maghiwa at gawing kulot ang sitaw dahil nga medyo payat ang sitaw, ang technique dyan ay gawing ganyan. Kayo ba mga kalakwatsa, ginagawa nyo rin ba yan? Nagpakulo at nagprito na nga tayo ng karne para sa ating reka-reka. Eto naman ang gagawin nating sarsa para sa ating reka-reka. Alam nyo na bang tinutukoy kong pagkain mga kalakwatsa? So umpisahan na natin magluto. Una ay ang paggisa ng bawang at sibuyas, lagyan ng sabaw, paminta at ang main ingredient ng reka-reka, ang peanut butter. Nilagyan na rin natin ng atsuete at nagdagdag pa ulit tayo ng peanut butter. Sure! Hintayin kumulo at ilagay ng mga gulay. Tada! Eto na ang ating reka-reka. Bongga! Siyempre, hindi kumpletong reka-reka kung walang alamang. Yung ginamit nating mantika sa pamprito ng karne ay siya na rin ang ating ginamit panggisa sa alamang. So ayan na nga ang ating reka-reka. Let's go for the lafang na with partner na Coke na galing China. Gimasen!
Mga kalakwatsa, sana na-enjoy nyo ang video na ito. Suportahan po ninyo ako at i-click ang subscribe button para magkasama-sama ulit tayo sa susunod na vlog.